Ngayon sa ating po namang mga balitang pambansa muna, iniimbestigahan po ng ating Armed Forces o A F P ang posibleng banta ng mga POGO na malapit nga sa ating mga base militar. Ayon po kay A F P spokesperson Colonel Francel Padilla, nakikipag-ugnayan sila ngayon sa iba't ibang mga government agencies para nga po sa investigasyon. Bago yan, ilang pong mga security experts po ang nagsasabi nga na maaari pong magamit bilang Trojan horse o lusutan ng China ang mga POGO para nga salakayin ang mga base militar sa Pilipinas. Napag-alaman kasing may mga POGO hub na malapit din po sa Campo Aguinaldo at sa Campo Crame sa Quezon City. Meron din pong POGO operations at casino malapit din po sa headquarters mismo ng Air Force sa Pasay at maging sa Sangley Point sa Cavite. Ah, habang sinasabi po naman daw ng PAGCOR na hindi sila nag-issue ng lisensya sa anumang POGO na malapit sa EDCA sites. Parang ang layo ng kanilang statement dito, no? EDCA sites. And then, <laughs> and then itong mga POGO malapit sa mga kampo ng militar.
Mm-mm.
Kayo talaga sa PAGCOR, ano ha? Hmm.
Mm.
Ang cute nyo.
Siyempre. Kinwestiyon naman ni Philippine Coast Guard spokesperson Jay Tarriela ang ilang mga politiko na mas nag-iingay pa raw tungkol sa arrest warrant ng umano'y human trafficker na si Quiboloy. Ayon kay Tarriela, nakababahala ang katahimikan nila kapag hinaharas naman ang A F P at P C G sa West Philippine Sea. Kino-question daw tuloy niya kung loyal ba ang mga ito at may uh, pakialam sa interes ng bayan. Walang pinangalanan si Tarriela, pero nauna na nga binatiko sina dating Pangulong Rodrigo Duterte at kanyang anak ni si Vice President Sara Duterte ang planong pag-aresto kay Quiboloy.
Sa ilang pang balita, oobligahin doon naman ng Foreign Affairs Department na magpasa ng Chinese Social Insurance Record Certificate ang mga Chinese na nag-a-apply para nga po sa Temporary Visitors Visa. Kailangan daw hong rehistrado ang certificate ng hindi bababa sa anim na buwan kapag ito'y ipinasa para nga sa visa application. Hihingian po naman ng proof of enrollment ang mga Chinese na mag-aaral sa bansa. Hindi po kasama sa polisiya ang mga retirees na singkwenta y singko anyos pataas. Ipatutupad raw ito ng D F A bunsod nga ng mga kaso ng peking visa at mga krimen na may kinalaman pa rin sa POGO.
Pinuna naman ng ilang kongresista ang pagsasayang umano ng pondo ng Senado para sa bilyong-bilyong pisong halagang New Senate Building sa Taguig. Ayon sa Young Guns o grupo ng mga kongresistang edad kwarenta pababa, tila pagtatapon ng pera ang dagdag na fourteen point four billion pesos sa orihinal na halaga ng bagong gusali. Tugon naman ni Senate Minority Leader Koko Pimentel, linisin daw muna ng Kamara <laughs> ang sarili nilang bakuran bago magsalita. Kinwestiyon naman ni Pimentel ang paglobo ng budget ng Kamara mula sixteen point five eight billion pesos patungong twenty-eight point six nine billion pesos sa twenty twenty-four national budget.
Gayunpaman, sang-ayon daw si Pimentel kay Senate President Chiz Escudero na itig- itigil dapat muna ang konstruksyon ng new Senate building para bigyang daan ang review ng mga dokumento.
Sa ilang pang balita, kinumpirma ho naman ng Justice Department na naka-house arrest ngayon sa Timor-Leste si dating Congressman Arnie Teves. Ayon kay Attorney Ferdinand Topacio, mananatili daw si Teves sa inuupahan niyang bahay imbis na sa kulungan. twenty-four oras daw ang bantayan kay Teves at tanging pamilya lamang niya ang maaaring pumunta doon. Ayon po naman sa ilang mga reports sa Timor-Leste, tinukoy na flight risk o may kakayahan pong pumuga ang dating kongresista. Pero ito'y itinatanggi po ng kanyang kampo. Hindi raw ho tatakasan ni Teves ang mga pagdinig tungkol sa pagkakasangkot niya sa umano'y pagpatay nga kay dating Negros Oriental Governor Roel Degamo at siyam na iba pa. Eh, yung pagdinig na yan, sa Pilipinas yan. Doon kasi ibang issue. Samantala po, Lunes daw ho nang palayain si Teves ng hukuman sa Timor-Leste matapos nga pong pagbigyan ng kanyang habeas corpus petition. Pero ito'y agad din pong ipinadampot ng hukuman dahil nga daw po sa sinasabing uh, nagkakataon ho naman na Martes yung kanyang unang extradition hearing.
Ted Failon at D J Chacha. Ngayon, nasa Radyo five, ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.